Pasok, Kuya Epi.
Nakatayo ako sa harap ninyo po, isang dedikadong magiging lingkod bayan at nakatuon ako sa pagtugon sa mga pangunahing issue ng humahadlang sa ating mahal na Pilipinas. Ang aking pong plataporma ay nakatuon sa kapayapaan o peace and order. Peace and order po, palalakasin ko ang ating ahensya ng pagpapatupad ng batas upang matiyak ang kaligtasan ng publiko tulad ng pagdadagdag ng budget para sa modernization ng ating mga kapulisan at kasundaluhan.
Ay mai-draft po at maipasa sa Senado ito po mga binabanggit po ninyong plataforma na ito.
Opo. Bakit naman po hindi? Yun nga po ang nakakasakit minsan. Kasi po, ang tingin sa lahat sa amin, kami mga artista lang. Makikipagtulungan naman po siguro ako sa aking mga abogado. Makikipagtulungan naman po ako sa kapulisan, PDEA, lahat po yan. Hindi ko naman po aakuin lahat siya na gagawin ko na agad na batas. Kailangan po, meron akong oras din na makipag-usap sa kanila para maiayos ko ang dapat maayos.
Sir, follow-up question lamang po.
Opo.
Daming tanong ah, hindi maubusan ng tanong ah.
Aside po sa pagiging artista, ano pa ho yung inyong experience na maaari pong maging batayan ng mga botante para po kayo ay iboto?
Lencher Gold, maraming salamat.
Na simple lamang po sa loob ng ilang taon na pag-ikot ko po sa buong Pilipinas, nakikita at nakakausap ko naman po at nalalaman ko ano mahinaing ng mga tao. At yun po ang aking pinakahawakan dahil nga po ako'y bumababa hanggang sa grassroots po ang pinupuntahan ko. Nalalaman ko po kung ano ang kanilang pangangailangan, kung ano po kanilang hinaing.
Auring, mega love shout out.
Hinihingi nila sa kanilang mga lugar na mabawasan ng mga addicts. Dumarami na naman po, nagkalat na naman kung saan-saan. Kaya kung maaari po, kung ako po'y mabibigyan nila ng pagkakataon, eh gagawin ko po ang lahat. Tatanggalin ko ho ang pagod sa aking katawan para maiayos ko po kung ano yung mga hinaing, lalo po ng mga magulang.
Susunod pong tatanong. Meron pa po? Okay. Sherry Ann, ABS-CBN po.
Ma'am.
Yes, sir.
<laughs> Daming tanong, unlimited. Alam mo yung ibang politiko na ini-interview nila, kakaunti lang po yung tanong, halos ayaw nila magtanong. Pero nung pumasok po yung mga senatorial slate ng PDP, grabe, gusto nilang ubusin yung oras sa pagtatanong. Lalo na kay Ipi, oh, talagang tinadtad nila ng tanong si Ipi. <laughs> Pero good job po, di ba? So napakaganda naman po yung sagot, di ba, ni Ipi Salvador. Go Ipi! Go Ipi tayo. <laughs>
Magandang hapon po. Sir, maliban dun sa gagawin nyo kung kayo'y mananalo na senador, sabi nyo
Opo.
<laughs>
nga po, kukonsulta kayo sa mga abogado, sa mga pulis.
Opo. Opo. Opo.
Pero bago yun, sir, during the campaign, habang ngayon nanliligaw kayo ng mga botante, ano yung mga paghahanda na ginagawa po ninyo para eventually, dun sa possibility na magiging senador kayo, pagkatapos po ay, syempre, from time to time, natatanong kayo, posibleng maharap kayo sa debate.
Opo.
Ano po yung mga paghahanda po ninyo?
Eh, pinaghahandaan ko po, yun lamang pong nasa aking puso at nasa aking isipan na nakikita ko at nalalaman ko. Realidad po. Yun po ang hindi mawawala sa akin, ang realidad. Kasi po, nagkalat na naman ng korupsyon dito. Eh pagka ang korupsyon po nandyan, ang krimen po hindi mawawala.
Tama.
Kapag ang korupsyon po nandyan, lalo pong maghihirap yung mahihirap.
Galing. Yun, sa pa yan.
Kapag yung korupsyon nandyan, mapupunta na naman at maiisip na naman nilang bumalik sa droga.
Yun.
Kasi yun ang pantanggal ng kanilang pag-iisip sa kanilang kahirapan na nangyayari.
Sir Philip, ano yung main motivation
<laughs> Daming tanong po kayo. Ayaw niyo tigilan si Philip, ha.
ninyo? Bakit sa dulo naisip nyo magsesenador ako? Bakit hindi ibang posisyon na mas nakadirekta sa tao? Bakit po Senado agad?
Ang totoo po, mga tao po ang nagsabi sa akin, tumakbo ko senador. Mga helpless and the hopeless po ang nagsasabi sa akin, tumakbo akong senador. Yun po ang nagpapalakas ng loob ko. Una, ang ating Panginoon Diyos. Pangalawa, ang mga tao.